Hello po. Ito yung barbecue, pinakyaw ng utol ko kay birthday niya sa birthday sa anak niya. Ito lahat pinakyaw niya. Oh, tingnan mo. Oh, ang marami yung mga barbecue. Pinakyaw niya sa utol ko. Yan. Yan yung anak niya, birthday. Oh, birthday na anak niya.
Anak niya.
Oh. Yan ang ina, yung birthday ng anak niya, yung babae. Oh. Yun lahat. Pinakyaw niya lang yan, lahat yan. Oh. Oh, tingnan mo.
Hi, mga kalors!
Mga kalors, welcome to my vlog.
Birthday sa akong pag-umangkon, mga kalors. Ay, mga kapatid, mga kalors, yan papa. Ngalan sa Ama, sa Anak, sa Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Yay! Happy birthday! Happy birthday, Za!
Si Isyo, unong ka mo? Atay wala ko aptan nito, para punta ko dito.
Colors, colors, colors.
Popo na. Ayaw naman. Nagkuhan sila ba? Drop sila, drop, oh. Unong sila ka buok.
Shout out, Log. Shout out. Mga imong uyab. Out.
Nagbiyahe
pa.
<laughs> Dito giheld yung pamangkin ko, yung birthday niya ngayon. Sabado. Oh. Pamangkin ko. Si Albert. Si Pada Tisoy eh. Anak nga, yung may dugo nila na German. Yung pamangkin ko. Oh, aron taasa mga kalors oh. Birthday sa akong pamangkin mga kalors. Yung ama. Yan. Utol ko. Yun, si Wingski. Kana, muna si Wingski. Wingski. Birthday sa akong pag-umangkon mga kalors. Ay, mga kapatid, mga kalors, siyang papa. Ngalan sa Ama, sa Anak, sa Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Yay! Happy birthday! Happy birthday, Za! Oh, mga kalors, continue na mga kalors, continue. Oh. Uma na, nagpabugnaw na, nagpalamig na kay wana busog na. <laughs> Busog na, nagpalamig na. Oh. <laughs>